Hello guys! Flex ko lang po kayo dito sa aming bunga ng puno ng dates. So yan, naglalakihan na po yung mga butil oh. So ang inaantay na lang po dito is yung magkulay dilaw po siya para ito po ay hinog, maging hinog na siya. Pero guys, tingnan nyo oh. Nagiging dry, nasisira po yung kanyang mga bunga oh. So tuyot na siya, natutuyot yung iba. Pero ito oh, lumalaki na po yung mga butil po ng kulay green na dates po. So yan, iikot ko po kayo at marami po yung bunga po nito. Ayan, ayun dito wala. Dito yung sa side nito walang bunga. So dito marami. Ang tulis ng ano, <laughs> ng kanyang dahon. Ayan oh. Ang lalaki po. Lumalaki na po yung kanyang mga butil-butil na bunga. So yan, ayan po. Ay. Ayan, ikot ko po kayo sa puno po. Ayan po. May net na po siya kasi para hindi po siya dapuan ng ibon. Kasi pag dinapuan po siya ng ibon, totally masisira na po sila. Kaya ayan po. Ayan, ito, may unti-unti na rin pong nagiging tuyot. So ayan oh. Bumabagsak na po kapag natutuyot po siya. Ayan guys. O, diba? Maliliit pa po yung kanyang mga bunga. Lalaki pa po yan. Magiging oblong po siya na magiging kulay dilaw kapag hinog na po siya. Pwede na po siyang kainin. Kaya ayan lang po guys. Pinakita ko lang po sa inyo yung aming bunga ng puno ng dates. Kaya thank you guys for watching. I-update ko ulit po kayo kapag hinog na po siya. Thank you guys.